Tayo ngayon sa ano, Carbon. Bili. Carbon. Bili muna kami ng ano, pangsugba. Saka tinola, may pangkinilaw. Dito kasi marami din pagpilian. Doon pa si ano, yung asawa ko sa loob. Emily. So, ngayon mga kaskupi, dito naman kami sa ano, sa mga gulayan. Dito sa likod ko prutas. So, dyan oh. Yan yung mga gulayan. So, antay muna tayo dito dahil ano, hindi tayo pwedeng pumasok dahil ano, masikip. So ayun oh, daming gulay, mga rekado. So medyo umambon pa. Dito lang tayo magantay. Mura kasi dito pag dito tayo namili. Pag madamihan, pero pag konti lang, doon na malapit. Ito na yung mga isda na nabili. May hipon, tapos may dalawang klaseng isda.